Gusto mo bang makatipid ng gasolina? Ito, subukan nyo tong Turbotech Gas Saver. Pwede sa diesel na makina, pwede sa gasolina na makina, pwede sa LPG, at ito, pwede rin sa motor. Ito yun, oh, Turbotech Gas Saver. Oh. Ito yung pang motor natin, tapos ito naman yung ano, pang gasolina. Tapos yung pang diesel, medyo walang nadala si bro, naubusan siya. So may pang diesel din tayo. Diesel, ito pang gasolina, ito pang motor. Okay, ayan oh. Ito yung ano natin, may 3 days trial tayo. Money back tayo, money back guarantee. Ayan, yung mga nagtatanong sa atin kung paano magkabit ng Turbotech. Ano lang, basic lang, hindi tayo magwa-wiring. Ito lang oh. Oh, yung isang hose lang, ito maglalagay lang tayo ng hose. Tapos ito mga kababayan. Yun lang, kung hindi nyo makursunan, tanggalin lang natin. O ano lang, wala nang maraming ano yung ikakabit pa. Yung isang hose lang ang gagalawin natin, tapos may mga T. Okay, tapos ito si Brad Rod natin, oh, siya ang naka-invento. Ano na pala bro, no? Kailan mo na ano, umpisa tong Turbotech? Kailan nyo na naumpisan? Nung
Matagal na yan bro. Mga 1990 yan, 1993, gano'n.
1990, wow. Hindi ano na.
Matagal na yan.
2023 ngayon, di 33 years.
Hininto, hininto ko nga dahil na-aksidente ko.
Oh, 33 years na pala. Ah, yun. Kasi
Eh ngayon, pwede na natin itigil, bahala na.
okay, oh, yun.
Natin kung para natin tayo.
Sige bro, ano natin yan para makatulong tayo sa mga kababayan natin dahil sobrang mahal ng gasolina ngayon, di ba?
Magsasalita naman yan, yung mga kinabitan natin.
Oo. O yung kinabitan nga natin na Delica, tuwang-tuwa siya.
Oo.
At saka ko rin, nasubukan ko dun sa Corolla ko, sa Big Body. Dati ano, pag umuwi kami, pinupultang ko yun, Makati to San Carlos, ano, pagdating ko sa San Carlos, nung wala pa yung Turbotech, ang tira na lang 1/4. Eh ngayon, nung kinabitan natin ng Turbotech, ano eh, wala pa sa kalahati, hindi umabot, full tank, di ba? Ano lang, hindi pa inabot ng kalahati. O, nandun na ako sa San Carlos.
Oo.
Kaya malaking tipid.
Malaking tipid.
Ano to, subukan nyo mga kababayan, talagang ano to, siguradong makakatipid tayo sa gasolina. Tapos ito naman, oh, may ano rin, may pang LPG tayo. Ayun, oh. Pero ano, gagawa pa si bro dahil naubusan siya. Ayan, oh. Oh, tingnan nyo mabuti. Para magka-idea kayo mga kababayan na ano to. Sa panahon ngayon, kailangan natin makatipid. Kung saan tayo makatipid, oh, subukan natin. Kaya si brother natin, pag ano, punta lang kayo dito sa pwesto natin dito sa 1742 Evangelista Street, Bangkal, Makati City. Sa John Denver Auto Parts Trading Car Aircon and Auto Electrical. Ito yung landmark natin mga kababayan, China Bank at saka Aguila Auto Glass. Okay? Pag galing ka ng EDSA, may tulay, pangalawang kanto, makikita nyo na tong pwesto natin. Oh, tapos may parkingan tayo dyan sa likod. Ito naman yung services natin, car aircon and auto electrical, yan. At saka may YouTube channel tayo, yung mga ano, gustong magka-idea, yung mga na-post natin to. I-search, ano nyo lang tong Jun Pangasinan, o makikita nyo yung mga ginagawa natin sa Facebook page natin, John Denver Auto Parts. Tsaka sa Facebook ano natin, profile, Bro Jonathan De La Cruz. Okay, sa mga may katanungan, ito yung contact number natin. Tawag lang kayo sa atin. Free tanong tayo para magka-idea kayo mga kababayan. Okay, ito yung palagi kong sinasabi na talagang makakatipid tayo sa gasolina. Turbotech Gas Saver. Okay, punta na kayo dito mga kababayan. Okay, salamat sa Diyos.